Guys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. Under this video guys is ipakita ko po sa inyo yung lugar ng San Miguel, kung saan yung San Miguel nandun po sa Carigara, Leyte. Pasyal po tayo doon guys kasi sobra pong ganda doon. Marami pong mga tanawin na ang makikita natin doon. So tara, puntahan na natin yung San Miguel. Di ata guys, nagsuri-suroy. <laughs> Nagsuri-suroy ta diri guys. <laughs> Di ami sa ilang lugar. Oh, more ilang lugar guys. Ganado siya kita na kita mo adto balik karon. Wow. Wow.
Ano si Tumboy?
Oo, kauban guys. Ganado kay siya guys. Angayan kay siya diri ah. Tapita. Ang guys kini nga lugar guys sa San Miguel ni siya guys, San Miguel. Sa Carigara, San Miguel in Carigara. Ayan guys. Ayan kay kitaon. Nice siya kaayo guys. Nice guys na siya guys. Oh. Dito guys, pwede ka dito maghuwam og mga motor.
Ha? Bukag tiyo, bagang kuan, rambutan.
Mama ko no video ah, video.
Bibi Che, picture ka Bibi Che. Ay, kapal ka puta kamera oh. Dali. Dili ko.
Super ganda ng tanawin dito guys. Alam nyo guys, nandito tayo sa lugar ng San Miguel. Kung saan yung San Miguel guys is nandito po sa may Carigara, Leyte. Oh, ayan. Ayan. Yan yung pang kanilang lugar guys. Ayan.
Ayan.
Ay, na pagkinila sila.
Diyan si Makmak. Ay. <laughs> Andiyan si Makmak.
Malusot na.
Ha? <laughs> Mak, ayaw paglusot diya, Mak. Mulusot, mushoot ka nga rin, Mak. Mushoot ka, mahulog ka nga rin. Ayaw diha.
Dili, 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 dili.
Ayaw po diri tubigon. Ayaw diri tubig. Tubig dito, balik-balik. <laughs>
Buang.
Ang ayaw siya diri ho. <laughs> Dali na.